Kasama po natin ang spokesperson ng DSWD tungkol dito sa panukala o suggestion lang naman po ng DA na bigas kaysa pera ang ipalit dito sa mga benepisyaryo ng 4Ps. Asec Romel Lopez, good morning!
Yes, Manong Ted, DJ Chacha, good morning. At mula po sa ating kalihim, Secretary Rex Gatchalian. Good morning po sa mga kababayan nating nakatutok sa inyong programa.
Magandang umaga, Asec. Ito, diretso na tayo agad dito sa issue. Ano nga pong reaksyon ng inyo pong tanggapan dito sa pahayag ni DA Usec Roger Navarro na ito naman ay ano pa lang po, suggestion kay President Marcos Jr. na instead of cash, bigas na lamang ang ibigay sa mga benepisyaryo ng 4Ps?
Well, tayo naman po dito sa DSWD, lagi nating ginagalang any move, ano po, any suggestion that will probably improve yung pong pagbibigay natin ng serbisyo dun sa ating mga beneficiaries, including yung ating mga 4Ps members, ano po. But then, sa amin po, ito po siyempre kailangan may aprobado po ito ng National Advisory Council ng 4Ps, included po dyan legislators po natin and then yung iba pa po natin stakeholders at siyempre po kami. So pag makikita po namin itong feasible, approvan po ng National Advisory Council, well, binded po kami under dun sa law po natin na sundin po ito. But then, we will have to be honest din po na may implied logistical nightmare ito should we entail nga po na we distribute rice instead of cash. The very reason po kung bakit po cash yan in the first place is to do away dun sa mga pila po natin.
Oo. Oo.
To do away doon po sa magiging, sabihin na natin, added, ano po, na sabihin na natin, kailangan makita natin yung ating mga beneficiaries, i-pull them natin sila together para po dito sa distribution na ito.
Mm. Mm.
But then, kung ito po ang mapapagkasunduan ng National Advisory Council, we will follow and we will implement.
Mm. Tama po ba yung narinig ko? Ang ginamit niyo pong salita ay magiging nightmare kung ito po ang ipapatupad?
Logistical nightmare.
Oo, logistical nightmare?
Well, yun po ang nakikita natin kasi can we just imagine nasa 4.2 million po yung ating mga 4Ps beneficiaries ngayon.
Mm. Oo.
Active po yan.
Oo.
Ang funded po ng GAA ay 4.4 million, and kung every other month, kasi yan po ay every other month nila natatanggap yung kanilang conditional cash grant, can we just imagine?
Mm. Mm.
Kasi hindi na, siguro po kung ma-identify natin halimbawa na meron tayong distribution hub that will be very beneficial.
Oo, oo.
Yun nga lang, sa amin po talagang nakikita natin kasi yung card natin, ATM card natin, hindi naman sa Land Bank lang gumagana yan.
Hmm. Oo.
Mm, mm.
Oo.
Gumagana rin po yan dun sa ating iba pang mga bangko. So yun po yung convenience na binibigay natin sa ating mga beneficiaries.
Mm. Mm.
But then with rice, ito po yung nakikita namin isang komplikasyon nito.
Opo. Opo.
But we will follow, we will implement what is approved by the National Advisory Council.
Oo. Opo. Okay, sige po. Pero yun nga, hindi mo na kinakailangan pa maging matalinong tao <laughs> para mapagtanto yung administrative Logistical na mga problema, saan mo ibobodega yan, paano mo i-repack yan, yung pagdadala doon sa mga dadalhan, yung pipila. Napakahirap ho ng kung ganyan po ang kanilang gagawin. Klarong-klaro po yan, Asec Romel. May tanong ba ba? Kasi ako'y kakambyo. Kakambyo muna ako. Opo. Totoo ho ba na meron kayong naka-standby na pondo o ito po'y na-disburse na na Ayuda Kita sa Kapos Program o AKAP na 26.7 billion?
Well, tama po, under po sa ating General Appropriations Act, ano po, meron po doong nakalagay na new program po under the GAA. Ito po yung tinatawag nga natin na AKAP. Ano po, yung technical term po nito, yung ating pong tulong.
Mhm.
Ano po, ito pong tinatawag nating Ayuda sa Kapos ang Kita program. But then, at this point in time, not even a centavo was disbursed kasi po, ito po ay dumadaan pa sa masusing paggawa po namin ng guidelines ng programa before we can implement ito.
Okay. Okay. Aha.
So ito po ay nakasabihin na natin, eh, lodge po sa atin, naki-earmark na, but we cannot implement pa po yung financial assistance under this program po.
Aha. Okay. Hindi ko ho alam kung ito po'y nasa inyong level, ano po, with all due respect, Asec Romel, nasa ano ba ito? National Expenditure Program ho ng DSWD? O hindi?
Well, ito po kahapon na-discuss din po sa Senate hearing sa committee po ni Senator Imee Marcos.
Mm.
At tama po, ito po ay wala po doon sa National Expenditure Program po natin, but then sa GAA na kasama po ito.
Aha. Mm.
But then on the part of the DSWD, tayo naman po ay hindi naghuhugas kamay at hindi rin po nagiging mouthpiece ng kahit ano man po.
Mhm. Mhm.
Ang malinaw lang po sa amin, since ito po ay nasa GAA, yung GAA po ay approved ng both chambers of the House, ano po, ng lower at the upper house.
Okay.
Ito po sa amin, eh, duty bound po kami na implement at kasama nga po sa pag-implement nito una is to craft a guideline that will make sure yung sustainability ng implementation ng programa ng TED.
Okay. Okay. Sige. Sige, sige. Sino ang gumagawa ng implementing rules nito ngayon?
Well, under po sa aming sa ating pong charter sa DSWD, yung ating pong planning division, yung ating pong Programs and Management Bureau, sama-sama po yan dito po sa loob po mismo ng DSWD.
Mhm. Mm. <clears throat> Mhm.
Kasi ang nakalagay po sa GAA, since ito pong ating GAA, alam po ni Manong Ted, ano po, at sa ating ibang mga kababayan, ito po yung batas na enacted ng Kongreso, inaprubahan po ng dalawang kapulungan.
Opo. Mm. Opo. Opo, opo. Opo. Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Nakalagay po dito talaga is to implement, the DSWD shall implement and provide financial assistance to minimum wage earner.
Okay. Sige. Opo.
So yun po yung mga low income.
Sige.
So ito po yung binabracket namin ng maigi, Manong Ted, just to make sure na airtight po ito at wala kaming maging problema naman.
Opo, opo. <clears throat> Okay, sige. Mm. Okay, sige po. Kami po'y maglalambing, ASEC. Baka maaari niyo yung masabihan po si Secretary Rex na makapanayam namin kasi palagay ko level niya itong makakasagot, no? Na Hindi ka naman humihingi, binigyan ka. And all of a sudden, gagawa ka ng IRR sa programang hindi mo mismo, hindi nanggagaling sa iyo. So palagay ko po maganda siya nga ang matanong dito. Ano po. So kami maglalambing kung maaari po makapag-schedule ho kami ng panayam po sa inyo pong kalihim. Please, ano po.
Yes, we will. I will inform him, Manong Ted. But then, even before po ditong magka itong mapasama sa ating GAA, itong AKAP, third quarter last year, ang inyo pong DSWD ay in coordination na rin po sa ibang mga poverty experts natin to come up with a near poor program that will include yung mga low-income earners po natin.
Opo.
But then, ito nga po, kasama rin sa mga discussion natin, siyempre sa Kongreso, sa Senado, ano po. But then, ang kwan ho natin talaga, target natin dito, ilang beses na rin natin naririnig yung mga minimum wage earners natin na humihingi rin ng assistance.
Oo. Opo.
And then, kaya po, on the side of the DSWD, with the inclusion of AKAP, ano, we welcome this ano po, augmentation sa aming budget.
<clears throat>
So, yun nga lang po, talagang ang na-discuss nga rin po doon sa Senate hearing talaga is hindi po ito included sa ating NEP.
Opo. Yes, sir. Pero, sir, to engage you in that particular point, ano po, ASEC, eh, meron ka ng TUPAD. <laughs> Doon, di ba? Meron ka pa pong iba pa mga programa para po sa mga minimum wage earners, sa mga nawalan ng trabaho. I mean, paano mo yan maidedesenyo na hindi kayo nagpapatong-patong? Ano, kaya ho gusto namin tanungin nga dito mismo ang inyo pong secretary dahil nga sa hindi ito as in ganong kadali eh. Maari pong ang ganda nga ng isipin mo para sa mga mas kapos ang kita. Okay, fine. Pero maliban dyan, eh meron pa po kayong iba pa mga programa ang gobyerno na nakalaan para po dito sa partikular na sektor na ito. Kaya ang aming nga po din eh kung ito po ay pinag-isipan na ho ninyo noon pa, eh bakit po ngayon pa lang hinuhubog ang implementing rules nito? Ano ho ito, sir? Medyo mahirap ito kasi baka na naman po ang duda dito magamit ng mga politiko para po sa halalan at panunuhol sa mga Pilipinong walang kamuwang-muwang. Yun po ang concern dyan, ASEC, with all due respect.
Yes, oh, I respect naman po, Manong Ted, yung atin pong observation. On the part po kasi ng DSWD, since implementing agency po kami, we have to follow po kung ano po yung stipulated po dun sa ating GAA.
Opo.
And on the part of IRR naman po, talagang we will make sure na maibibigay namin yung sinasabi nito to provide financial assistance sa minimum wage earners. Yung halimbawa po kasi, yung TUPAD po halimbawa, sa DOLE po talaga yon. So on the part of DSWD, talagang yung nasa amin, yung mga poor, marginalized, and vulnerable sector.
Oo, yes, sir. Oo.
And if we can help din po yung ating mga low income earners, yung mga minimum wage earners, we will be happy to do so, Manong Ted.
Opo. Oo. Opo, opo. Sige po. So, abangan po namin, ano po, ASEC, please, ha, ang ating po sanang ugnayan para mismo ho sa level ni Secretary po, eh, kanyang, <laughs> Dati din siyang kongresista para malaman po natin kung paano po magiging detalye ho nito. Salamat sa inyo pong panahon, Asec Romel, please ha. Salamat na marami.
Salamat po, Manong Ted, at salamat po, DJ Chacha, sa ating mga kababayan. Magandang umaga po.
Thank you.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.